Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat, mga minamahal nating subscribers at sa mga taong makakapanood pa ng ating mga video. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees3 upang magbahagi po tayo ng mga karunungang lihim patungkol sa espiritual. At sa video na ito atin pong pag-uusapan kung ang inyong mga anting-anting ay isasalang na po ninyo sa testingan. Okay po? Kasi po, karamihan sa nagsasalang sa mga testingan ay hindi pa po nila alam kung yung anting-anting ba nila ay pwede na o hindi pa. Ngayon, kapag ang yang anting-anting mo ay isinalang mo sa testingan at yan ay nawarat, nabutas, nawasak, ibig sabihin hindi pa po siya sapat. Ngunit sayang naman po yung iginugol ninyong panahon sa pagpapakain, sa pagdidebosyon para inyo pong mabuhay ang inyong mga anting-anting. Sayang po iyon. So itong video na ito ay ibibigay ko po yung kaparaanan na para hindi masayang yung inyong mga agimat o anting-anting. Karamihan kasi, sinasalang kaagad nila after ng mga 50 days, 49 days, or yung iba 3 months, 6 months, 1 year, sinasalang kaagad nila. So pambihira po kasi na yung isang buga lang ng orasyon ay buhay na kaagad yung iyong anting-anting. Pambihira po yung mga ganon. Karamihan po nun ay malalim na po ang kaalaman sa espiritual. Okay po? Kung kayo po ay baguhan, mawawasak po talaga yan. Pero kung kayo po ay malalim na po, yung sinasabi kong mataas na antas na ng pagdidebosyon, maaring ma-unlock niya yung isang salita na kayang bumuhay ng anting-anting, kayang bumuhay ng mga salita na nakasulat sa talandro, panyo, tela, papel. Okay po? So yung mga gumagawa ng mga ganon ay high level na po yun. Huwag nyo pong ikumpara yung inyong sarili doon. Kayo po ay beginner. Okay po? Kaya po itong video na ito sa pag-uusapan natin is for the beginner po. Kahit hanggang ngayon, ito po ang aking ginagamit para malaman kung talagang subok yung ating anting-anting.
Kapag isasalang na po ninyo yan, para hindi masayang naman yung pagod ninyo sa pagpapakain ninyo, sa pagdarasal ninyo, debosyon, para hindi po masayang yung pagod. At saka yung, kasi ito, pag wala po itong espiritu, nabibili nyo, maaaring mabili nyo po ito ng 200 pesos, 300 pesos. Wala po yung ano, wala po yung karga. Medalyon lamang po yun, palamuti. Ngayon, kakargahan nyo yan, bubuhayin ninyo, bubusugin ninyo, parang tao lang din po yan kumakain. Katapos, pag sinalang nyo sa ano, testingan at nawarat, hindi ibig sabihin na nawarat siya ay wala na siyang kapangyarihan. Sa oras na kinargahan nyo po yan, yung oras na yun at araw na yun, meron na po yung kapangyarihan. Meron na po yun. Kaya lang po ay hindi pa po sapat. Okay? So, para malaman nyo po na sapat na inyong kapangyarihan na hindi masasayang yung inyong anting-anting, lalo na yung mga medalyon ninyo, ay ganito po ang kaparaanan. Kumuha po kayo ng isang baso. Ayan, baso. Kapag may kumuha na kayo ng baso, pupunuin nyo po yan ng tubig. Hanggang dito po kung pwede umaapaw pa yung tubig. Pupunuin nyo po yan. Pagkatapos nyo pong napuno yan ng tubig, papasok nyo po yung itetesting ninyong anting-anting sa loob. Ngayon, kung tela man yan, kung panyo man yan, kailangan nyo ng malaki-laki nito kasi hindi kakasya. Kung tela man yan, ibabalot nyo po yan o bumili kayo, may rin sa market na nagbebenta ng mga balloons. Okay? Yung mga palobo, yung mga balloons. Rubber po yun. Bili kayo ng malaki-laki doon, ipasok nyo yung maaring mabasa, mga panyo, tela. Ipapasok nyo doon, tatalian nyo yun para hindi mapasok ng tubig. Ipapasok nyo siya dito sa baso. Lalagyan nyo ng pabigat. Kailangan nasa bottom siya, nasa baba. Tapos pupunuan nyo po ng tubig. Ngayon, kapag itetesting na po ninyo, ang babarilin nyo po is yung baso. Dito po. Hindi po dito, para hindi po masapol yung inyong testing na anting-anting. Dito nyo po babarilin. Kapag ang baso ay nabasag, pag binaril, ay kulang pa po yung inyong kapangyarihan o pakain dasal sa inyong anting-anting. Hindi po ibig sabihin na hindi na buhay o walang bisa. May bisa po yan, pero kulang. Kailangan nyo pong pakainin ulit. Okay, debosyonan nyo po. Yun po ang paraan.
So, hindi po sayang yung pakain ninyo kaysa yung ito yung binabaril, pag nabasag, uulit ka na naman. Bibili ka na naman ng bago, uulitin mo na naman. So, sayang po yun. Sayang yung pagod ninyo, sakripisyo, dasal, pakain, sayang po yun. Para hindi po ito masayang, ito po ang karamihang ginagawa ng iba na hindi tinuturo. Okay po, sinasalang kaagad nila eh. Pag nawasak yan, sayang. So, ito po yung paraan. Papasok nyo po. Pupunuin nyo yan ng tubig na talagang nag-uumapaw. Tapos, babarilin yung baso. Yung baso po ang babarilin. Kapag nawasak ang baso, kulang. Hindi po walang kapangyarihan ha. Kulang ang kapangyarihan. Pero kapag hindi nabasag ang baso o lumilihis yung bala o hindi pinuputukan, approve na po yan. Ganun po ang pag-testing. Pag nabasag ang baso, kulang, ilabas ang anting-anting, debosyonan ulit, kargahan ng kargahan ng kargahan. Mag-antay ng isang taon, o di kaya kung kating-kati kayo, kasi iba dyan, kating-kati ng testingin eh. Palagay nyo, 3 months, 6 months, salang nyo ulit. O, punuin nyo ulit ng tubig, barilin ulit yung baso. Pag nabasag, o another 3 months or 6 months ulit na debosyon. At least hindi sayang yung inyong medalyon. Hindi kayo gagastos ng gagastos ng gagastos. Isang gastusan lang, ang gagawin nyo lang is palalakasin yung medalyon. Hanggang sa dumating yung panahon niya na malakas na siya at tinesting nyo siya, hindi na nababasag yung bote kahit 3 putok pa, yun po ang approve na. Hindi po yung itetesting nyo, isasalang nyo yung inyong medalyon at babarilin ninyo. Karamihan ng gumagawa po nun, naghahanap ng malakas na ano, wala pong sa umpisa malakas. Ang mga may malalakas po is yung may mga high level na nakakabuhay kaagad ng diretsyo. Yun po yung mga malalakas. Okay po. Kayo po ay nagsasaliksik para po ito sa beginner, para hindi po sayang yung inyong pera. Sayang po kasi bibili ka ng medalyon na 200, 300, 500, mahirap na pong kitain yan. Diba po? So, importante, isang medalyon lang. Pagkatapos, tapos mo na ng debosyonan, tingin mo malakas na, sa tingin mo, pakiramdam mo, sa sarili mo, testing mo, lagay mo dito sa bote. Kailangan ba ng high caliber na baril? Hindi po. May mabibili po dyan mga airgun lang po, kahit airsoft na nakakabasag na ng mga glass o hindi kaya ng mga baso na babasagin. Yun lamang po. Kargahan nyo po ng tubig. Hindi nyo po kailangan ng fancy na gun. Yun lang po. Babarilin po dito. Hindi po dito. Dito po. Kapag nabasag ang Baso, kulang. Hindi po walang kapangyarihan. Kulang po. Kargahan nyo ulit. Tapos, antay kayo, 6 months to 1 year. Tapos, salang nyo po ulit siya hanggang sa dumating ang panahon na sapat na yung lakas niya na hindi na mababasag yung bote. Yun po ang tamang pagtesting ng anting-anting para hindi po sayang. Okay po? Ganun po ang kaparaanan. So hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Playmees3, patuloy na magbabahagi sa inyo ng mga karunungang lihim. Maraming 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 salamat po.